Of those pods who have been peddled in the market without being registered. Okay? So talagang maeengganyo ang mga kabataan. And there is no uh, no argument and there should be no surprise kung bakit ang mga kabataan ang talagang uh, nauunang gagamit ng mga produktong ito. Next. So, eh, meron pa silang libreng lanyard sa bawat pagbili nila ng mga pods. Libre ho yan. And therefore, kahit ho yung mga teachers natin sa mga eskwelahan, aakalain ho nila na flash drive lang po ang nakasabit doon sa mga bata. No? Hindi ho ninyo ma-recognize and will be, hindi rin ho natin madi-differentiate ang isang flash drive versus that of a pods. Next. Next. Now, ngayon, ito po yung uh, sa isa na naman po, mahilig ho ako kasi, Your Honor, mag, mag uh, tingin-tingin sa mga website. Ito po sa website naman ng Philip Morris, no? Uh, Fortune to- Philip Morris Fortune Tobacco Corporation. So, uh, baka po sa, para lang po sa kaalaman ng lahat, karamihan ho ng tobacco companies, they are also selling uh, vape products. No? Uh, wag ho ninyong isipin na hindi ho sila involved dito sa mga vape products na ito. They are selling vape products as well. And therefore, that is the reason kung bakit uh, talagang uh, masyadong puspusan ang pagpapa-advertise uh, nila na hindi ho sila, na ngayon ay they are now smoke-free. Kasi ang sinasabi nilang smoke-free, nagbebenta ho sila ngayon ng isang produkto na supposedly hindi, walang smoke. Pero meron pa rin pong smoke. So dito po, pinapakita lang ho nila ang difference between a heated tobacco product at ang regular uh, tobacco. Next slide. At sinasabi din ho nila dyan that their product is not risk-free. Okay? At pinapakita pa po yung iba't ibang mga uh, chemical na present ho sa, kan, sa tobacco at sa mga vape products. Okay? And next, makikita ho ninyo marami ho yung mga ano na yan, yung mga chemicals na yan. Some of those are cancer-causing agents. Next slide. Dito pinapakita po, sinasabi ho nila kasi sa lahat ng mga studies, ang, ang chemical concentration daw ng mga uh, na, na makikita ho ninyo sa mga e-cigarettes are much lower compared to the uh, concentration seen in regular tobacco. However, tignan ho ninyo ang sinasabi din nila. Meron ho silang disclaimers. They're saying a reduction in levels does not necessarily equate to a reduction in risk.
Okay? Pero ito ho ba ay talagang matitingnan ng isang taong gumagamit na ng mga e-cigarettes at ng heated tobacco products? Of course, lulong na ho ang mga taong yan sa nicotine and therefore, hindi na ho nila mapapansin kahit ano pa ang nakalagay ho dyan. Next slide. And this is actually just to show to you sa uh, study on T S N A. Ang T S N A po ay tobacco-specific nitrosamines, no? Ang ibig lang hong sabihin niyan, itong tobacco-specific nitrosamines na yan ay known to be, uh, cancer, can cause cancer. And makikita ho ninyo, lahat ho ng mga electronic, uh, cigarette devices, mga fluids na, na pinag-aralan, lahat ho sila, they contain tobacco-specific nitrosamines. Therefore, iba-iba lang po ang different, ang ano, ang dami sa ba, sa lahat, sa iba't ibang klase ng, uh, e, uh, e-cigarette liquids na yan. But ang pinaka-importante ho diyan, meron ho siyang mga nagko-cause ng cancer. And therefore, whether malaki ang kon-, ang volume amount, maliit ang volume na amount, a person who uses e-cigarettes, a person who uses vape products will be at higher risk to develop cancer. Next slide. At dito po pinapakita din that there are some chemicals that may, kahit ho i-, i-try ho i-detect, uh, if the D-, D T I is already looking into the chemicals that are present in the e-liquids, you may not be able to detect some of the chemicals. Bakit? Dahil yung mga e-chem, yung mga chemicals na yan ay nagagawa lang po upon interaction of the e-liquid at sa mo-, the moment na i-heat mo ang e-liquid na yon. And therefore, yung, yung interaction po upon heating ng glycerol with the, with the heating element can cause, can, uh, can actually result in the development of acrolein, a known cancer-causing agent. Yung propylene glycol, everybody knows this. These two, these are the most common and the regular component of any e-cigarette. It will lead to the form to the formation of formaldehyde and acetaldehyde, also known carcinogens. Okay, and therefore, this, uh, what I am actually showing to you now are people are at high risk of developing cancers. Hihintayin pa ho ba natin na talaga magkaroon ng cancer ang mga tao bago ho tayo kumilos?
Pero yan na po ang nangyari sa tabako. Pag tiningnan ho natin ang history ng tabako, hinintay pa ho natin milyon-milyon na ang namamatay sa tabako bago tayo merong gawing aksyon. I hope na hindi naman ho umabot doon sa ganoong uh, sitwasyon. Uh, now, we know better. Alam na ho natin at hopefully, sana mas matatalino ho tayo ngayon para meron na ho tayong gawin na aksyon. And nobody among us, kahit ho siguro mga nasa industriya ng, uh, ng sigarilyo at ng vape, gusto ho nila na makakita ng mga tao na, mama, na namamatay. I hope lahat ho tayo, we will all come out uh, really very strong against uh, the use of vape and uh, tobacco. Next slide. I'm also going to show to you the latest uh, study. Next. This is the latest study na, na nagpapakita na ang pag-vape, parehas lang ho ng paninigarilyo, can cause damage sa D N A. And that is actually the reason kung bakit nagkakaroon ng cancer. With the uh, exposure to all those cancer-causing agents, nagkakaroon ho ng, ng pagkasira, ng damage sa ating D N A, sa genes po mismo natin. And this is the reason kung bakit magkakaroon ng cancer ang isang tao from smoking. And now we are seeing that that is also true from vaping. Next slide. Dito po sa isang slide nito, pinapakita yun po ang result ng pag-, kanilang pag-aaral. At tiningnan ho nila between a pods and a mods. Mas ma-, pinakamataas po ang D N A damage doon sa paggamit ng pods, followed by the use of mods. At pagdating po sa mga flavors, and that is the reason kung bakit I will agree, we should actually ban the flavors uh, instead of what we have now under the vape law. Kasi tignan ho ninyo, sweet flavored uh, is, i, i, the vapes have the highest levels of D N A damage, followed by mint and menthol, and fruit-flavored, uh, vapes. Your Honor, if you are looking into, uh, banning, um, uh, flavors, I would recommend na iban na lang ho talaga. If you want to maintain a certain flavor, maybe it is just tobacco. Kasi the menthol and the mint flavor will only increase the risk also of people from, uh, developing cancer. So, we have to maintain. Dati dalawa, actually, our recommendation is just to limit it to tobacco. Next slide.
And of course, alam naman ho natin yung EVALI. Uh, actually, I've heard uh, Secretary Herbosa said yesterday over the radio interview na kaya siya against sa paggamit ng vape ay dahil nga dito sa mga cause na katulad ng EVALI o yung e-cigarette vape associated lung injury. Next slide, na nakita natin sa Amerika. And of course, next, uh, meron din po tayong nakita sa dito sa atin, sa ating bansa. This is a twenty-two-year-old male, sudden onset of chest pain, wala pong comorbidities, but yung two years history lang po ng paggamit niya ng vape.